Talaba. Ayan. Bibidyohan natin yung talaba na yan. Ayan. Maglaga kami ng talaba. Ayun.
Isang kaldero pa lang.
Kaldero.
Wala pang pangalawa.
Masarap yan guys. Talaba guys. Ayan, dami oh.
Talaba kayo dyan. Gusto yun ng talaba?
Hmm.
Walang red tide to.
Hmm. Mataba yan guys oh. Hmm. Ito yung nagkuha oh. Sinisid yan doon sa dagat. Malalim ba ang tubig?
Nabaw. Nabaw. Napadubasaga.
Hmm. <clears throat> Malalaki oh. Pero hindi naman gaano kalalaki yan oh.
Oh, kun bitay-bitay.
Hmm. Ah, sa bitay-bitay ito.
Hmm.
Buksan mo nga ang isa kas. Pakita nga natin kung mataba. Mm. Sobrahan mga kalugit. Ya, tigas.
No.
Tigas. Yan guys, kinakain yan hilaw. Bagong ano yan, bagong pitas doon sa ilalim ng dagat. Mahal ang kilo nito sa ano eh, sa Manila.
Manila. Hmm.
Taba nga oh. Ang taba oh. Hmm. Hmm, kainin mo.
Ikaw kaon.
Ha?
Ikaw kaon.
Ikaw na.
Ikaw lang.
Ah, sama mo na dyan. <laughs>
Hindi ka na kuhan sa mga talaba.
Hindi, kaya kumakain din ako niyan. Ay, basi, basi ano na na, akin na lang.
Ano?
Akin na lang yan. Kakainin ko na to. Yan guys, kakainin ko na lang to. Nakakahiya sa may-ari. Hindi ko kakainin, kakainin ko na daw.
Ini paday basta ito ko nakamotor de pare boy.
Hmm?
Iba paday basta ito ko nakamotor de pare boy.
Sino ang ambal?
Ano eh?
Ah?
Kumaano to laya?